Okay mga master, announcement. So good morning po, good day and good evening everyone. Welcome back to our YouTube channel. So nandito tayo ngayon sa isa na naman panibagong vlog. At <laughs> meron akong problema mga master. Ayan, so ayan na nga, gaya nung nakikita nyo ngayon sa title, totoo po na na restricted ang aking Facebook page. So nakakalungkot kasi kung kailan bumubelo na yung Facebook natin, tsaka naman na-restrict. So pagkakamali ko rin yun kasi nag-upload ako ng babaeng nagpa-pot <laughs> session. So yung umuusok-usok, excuse me. Nung una, hindi naman kasi hindi pa nagte-trending. Kaso nung pa-trending na siya sa Facebook, biglang ngayon lang, ngayong umaga na-restrict yung Facebook page natin. So yung ability natin na mag-earn sa lahat sa Facebook, tinanggal ni Facebook. Restricted, hindi na siya recommendable. Yung monetization niya restricted, pati personal account ko sa Facebook restricted. So yun yung nangyari sa Facebook natin. Sa bagay, mga reels lang naman yung ina-upload ko doon, wala namang long videos. Pero malaking bagay din yun kasi kahit papaano, meron ding income doon sa reels. Ang concern ko lang, hindi ko alam kung makukuha ko pa yung sasahurin ngayong 21 dahil kaka-restrict lang ngayong 11. So malalaman natin kung makukuha pa natin, no, yung cut off. So yun. Sayang din mga master, nakakapanghinayang din. Nakakalungkot kasi 'di ba last time nawalan tayo ng page, tapos eto napalit nga yung bago, tapos na-restrict. Hindi ko alam kung ano magiging decision ni Facebook diyan, kung tuluyan na talagang i-restrict or pagbibigyan pa tayo, no, or masuspend. So pag nasuspend, siguro mga 3 months yan suspended. Hahayaan ko lang muna yung page, no, hindi ko muna gagalawin. So mangyayari niyan mga master, dito na lang muna ako sa YouTube talaga. Buti pa tong YouTube natin medyo okay-okay, no. So ayan, sa mga viewers natin sa Facebook, ayan mga master, wala po muna tayong ma-upload sa Facebook kasi sayang naman kung mag-upload ako doon, no. So lahat ng data, lahat ng update ko dito ko muna gagawin sa ating YouTube channel. So dito muna kayo makakita ng mga short videos and kung ano-ano pa mga long videos dito sa YouTube channel.
Hindi ko alam kung anong magiging decision ko sa ngayon. Ayoko mag-decide hanggat maaga pa. Pero meron na ako mga game plan. <laughs> Game plan. Plan B. Meron naman tayong mga nakaabang na page na, no, na i-activate na lang natin. So just in case na magkaroon talaga ng problema yung Facebook page natin, eh ila-launch na lang natin yung ibang page na ginawa ko sa ngayon. Meron pa naman. Pero nanghihinayang din ako dun kasi kahit papaano monetize na yung monetize yung Facebook natin, no? Lahat kumpleto. As in, pati in-stream, basta lahat kumpleto yun. Tapos sa isang pagkakamali, nadali tayo. Walang warning-warning na nangyari. Talagang, as in, tinake down talaga ni Facebook yung content na nandoon. Yun. Pag ganun kasi mga master yung content mo sa Facebook, pag sila ang nag-take down, talagang restricted ka automatic. So, yun na nga. Ayan. Gumawa na rin ako ng, eto.
Ay, nako, kuya, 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 mga master.
<laughs> Gumawa ako ng video sa Facebook natin.
So, this is it. Goodbye muna tayo sa
Anyway, wala namang masyadong makakapanood yan kasi yung video natin sa Facebook is, ay yung page natin is not recommendable na. So, hindi na recommend ni Facebook yan sa kung saan man. Ang makakapanood na lang yan yung talagang yung bumibisita sa page natin.
Facebook for now.
So, sila na lang yung makakapanood ng mga video natin. Kumbaga, sa Facebook, yung Facebook page ko, eh, sinarado muna ni Facebook. Kumbaga, naka ano muna siya, nakakulong muna siya. Active pero hindi makikita ng mga tao, no? So, lahat ng, grabe, sobrang bigat pala ng violation nun, kahit yung sa ano lang, yung babaeng parang nagpapausok lang, no, nagda-drugs. Mabigat pala yung ganung violation. Hindi ko nabasa, wala akong idea kasi nga, sa iba okay naman eh, no? Hindi naman binura ni
Dahil
Facebook, pero yung sa akin lang yung binura.
na-restrict pa yung Facebook ko.
Uy.
Restricted ang Facebook natin, mga master, dahil dun sa Facebook ko.
Ayan, restricted. So gumawa ako ng video.
Sa last upload ko yung nagpausok na babae.
Natatawa ako pero uy, ano ba to?
So, ayan.
Ayan. Nakakatawa lang pero medyo mabigat din sa kalooban ko, <laughs> mga master. Kasi sayang kumikita rin yung Facebook page natin, no? So, ngayon nga, Bago siya makat, meron na rin siyang kahit papaano may dollar-dollar, meron na rin 300 plus yata, $360 din nakikitain yung Facebook page natin. Hindi ko lang alam kung makukuha ko pa yun. Pero let's see, tingnan natin yung decision ng Facebook kung ibibigay nila sa akin yun. But anyway mga master, life must go on mga master. Nandito pa rin tayo sa YouTube. Siyempre ito yung ano natin eh. Kumbaga ito yung talagang main channel natin itong YouTube. So syempre tuloy-tuloy pa rin. Yung Facebook lang ang mawawala. Pero yung YouTube natin syempre hindi. Nandito pa rin yan. So nag-update lang ako kasi baka magulat yung iba, wala na tayong upload sa Facebook. And dito muna tayo sa ating YouTube channel mag-update. To. So lahat ng mga content na gagawin ko is sa YouTube na lang muna. Yung Facebook natin wala na yon, no? For the third time siguro baka gagawa muna ako ng page. So doon muna ako mag-upload. Pero sa ngayon mga master, pahirapan na ma-monetize sa Facebook. Kaya talagang pag gumawa ako ng panibagong page, medyo magiging struggle. Nakakapanghinayang. Nanghihinayang ako dun sa Facebook natin na nawala mga master. Antayin ko na lang ang decision ni Facebook after 3 days. So pag wala na talaga akong upload sa Facebook, ibig sabihin nun talagang hindi na tayo pagbibigyan ni Facebook. So talagang balik YouTube na tayo mga master, lahat ng upload dito na sa YouTube mga gagawin. Okay, so yun lang mga master. Maraming salamat po sa panonood. At dun sa mga baguhang mga vlogger, ingat-ingat kayo sa pag-upload. Sana huwag niyong gayahin yung ginawa ko. Isang pagkakamali, no? Related sa drugs kasi. Nag-online-online pa kasi mga drugs na yun. <laughs> Okay, so yun lang. At God bless po sa inyo lahat. Kita-kits next time.